Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Office of the Vice President, natanggap na ang subpoena mula sa NBI. VP Sara, nanindigang wala siyang planong ipapatay sina Pangulong Marcos. Pambubuyo ni dating Pangulong Duterte sa militar na tumalikod kay Pangulong Marcos, isa umanong pag-insulto sa kanilang propesyonalismo. AFP, muling nanawagan na huwag silang idamay sa politika. Iginiit na hindi kailangan ng loyalty check sa kanilang hanay. Senado, opisyal nang tinapos ang POGO hearing ngayong araw. Department of Agriculture naman, inaming may rice cartel sa bansa. At estudyanteng breadwinner na sinisikap na makatulong sa kanyang pamilya na biyayaan ng Brigada News FM Lucena at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Martes, November 26, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din po ni Vice President Sara Duterte na common sense lang na dapat ay maintindihang wala naman siyang planong ipapatay ang Pangulo. Wala naman daw planong assassination at hindi maituturing na active threat ang conditional act of revenge. Wala rin naman daw siyang sinabing salitang assassin o murder plot.
Bakit ang pinapalabas lang nila is the last, what, four words of my entire statement? They are building a narrative. Pakicheck, may sinabi ba akong assassin doon? Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila, assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot.
Samantala mga kabrigada, naisilbi na po ngayong araw sa opisina ng Vice Presidente. Diyan po sa Mandaluyong, ang subpoena mula naman yan sa National Bureau of Investigation o NBI. Nakasaad dito na kailangang magtungo ni VP Sara sa NBI sa Biyernes, November 29, ganap ng alas 6 o alas 9 ng umaga.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang naging press conference ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kagabi, binanatan ng Palasyo ng Malacanang ang dating Pangulo dahil sa pambubuyo nito sa militar na tumalikod na kay Pangulong Marcos. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinawag ng Office of the Executive Secretary na makasarili ang motibo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na patalsikin sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa inilabas na statement ngayong hapon, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nakakagulat ang garapalang panawagan ng dating Pangulo sa sandatahang lakas ng Pilipinas na magsagawa ng kudeta laban kay Pangulong Marcos para maipalit sa pwesto ang kanyang anak. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang panawagan ng dating Pangulo sa militar na tumalikod kay Pangulong Marcos ay pang-iinsulto sa profesionalismo at sa sinumpaang tungkulin ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Itinuturing din niya itong pagbaliwala sa saligang batas at pagtatangkang magdulot ng kaguluhan para sa sariling interes. Nanawagan ng administrasyon kay Duterte na igalang ang konstitusyon at tigilan na ang pagiging irresponsable. Binigyang diin ni Bersamin na hindi katanggap-tanggap ang marahas na pag-agaw ng kapangyarihan para lamang madaling maluklok sa pwesto, lalo na kung ito ay idadaan sa karahasan, kaguluhan at pag-aalsa. Payo nila sa dating punong ehekutibo, maghintay sa tamang panahon at sumunod sa tamang paraan. Tiniyak ng pamahalaan na patuloy nilang ipagtatanggol ang bansa gamit ang makatarungan at legal na paraan. Kasabay ng pagsisiguro na kikilos ang pamahalaan laban sa anumang hamon na labag sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Huwag idamay sa isyu ng politika. Yan naman po ang panawagan ng Armed Forces of the Philippines.
Kasunod ito ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mayroon ng fractured governance ngayon sa Pilipinas at tanging ang militar lamang umano ang makakapagtama nito. Hinamon din ng dating Pangulo ang AFP dahil sila raw ang dapat magprotekta sa konstitusyon. Ang militar mananatiling non-partisan, hindi rin kailangan daw ng loyalty check sa kanilang hanay. Para sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling buo at matatag ang chain of command ng Armed Forces of the Philippines. Una nang nanawagan si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na huwag malito at magpatinag sa ingay ng politika na kinakaharap ngayon ng bansa.
Vow natin, yung panata natin, sinabi natin na we will continue to uphold the Constitution. So, yun lang po ang isipin natin para hindi tayo ma-confuse.
Nanawagan din ang AFP na huwag na silang idamay sa issue sa politika.
Our armed forces is united and professional. So with all of these things, sir, we respectfully request that we are shunned away from political issues. With the last, sir, OCTA survey, we're very proud that we are able to maintain the status of the AFP being one of the most trusted, if not the most trusted from all other agencies. 8 out of 10 Filipinos trust the AFP, and hindi po namin gustong masira ang tiwalang ito na binigay ng sambayanang Pilipino sa amin.
Ang pahayag ay kasunod din ng sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na meron ng fractured governance sa Pilipinas at tanging ang militar lamang umano ang makapagtatama nito. Hinamon din ng dating Pangulo ang AFP dahil sila raw ang dapat magprotekta sa konstitusyon. Iginiit naman ng tagapagsalita ng AFP na hindi na nila kailangan ng loyalty check sa kanilang hanay. May tiwala anya si General Brawner sa mga sundalo na ginagampanan ng mga ito ang kanilang mandato na protektahan ang bansa at panatilihin ang kanilang professionalism.
There is no need for loyalty checks. Our Chief of Staff has already stated that he trusts that each soldier will perform its mandate accordingly and remain professional.
Sinabi ni Padilla na nananatili silang apolitical at ang kanilang loyalty ay nasa konstitusyon at sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang mahigit 5 taon na pagtalakay sa POGO, formal nang isinarado ng Senado ang investigasyon hinggil dito. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Diretsang itinuro ni Senadora Risa Hontiveros sa huling pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang taong di umano'y nasa likod ng pagkanlong dito nga sa mga Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa.
One thing is clear, POGO is a monster. Pero sino ang bumusog sa halimaw na ito? Mga kaibigan, this photo was given to us by one of our key informants, and it further deepens what we already know. Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, na economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa.
Pero maliban pa sa rebelasyong ito, ibinahagi rin ng senadora ang natuklasan pa ng kanyang informant sa isang spa sa Pasay City na nagpapakalat umano ng propaganda ng Chinese Communist Party.
Ito po ang sumambulat nung kinlik namin ang QR code. A Telegram group called Hongsheng, sounds familiar ba? To support overseas bosses. I don't know if this is the Hongsheng of Guo Huaping in Bamban, but hardly anything surprises me anymore at this point. It also has a video containing a mishmash of anti-US statements and a call to serve the motherland.
Kasunod nito, tiniyak ng National Intelligence Coordinating Agency na tututukan nila ang national security concern na lumitaw sa pagdinig ng komite. Sa huli, matapos ang 5 taon at mahigit 10 beses na pagdinig sa Senado, formal na ngang sinarado ng senadora ang pagdinig hinggil sa ilegal na POGO. Samantala, binigyan din naman ng senadora na ang laban na ito ay hindi lang para sa lahat ng mga Pilipino na nabiktima ng POGO Hub dito sa loob ng bansa pero maging sa labas. Maliban pa roon, ang sabi din niya ay ito rin daw ay para sa laban ng lahat nga ng mga mamamayang Pilipino na nahihirapan sa pagkuha ng kanilang mga ID at maging dokumento. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inamin naman po ng Department of Agriculture o DA na mayroong rice cartel sa bansa. Lumabas ito sa pag-arangkada ng pagdinig ng Quinta Committee sa Kamara ngayong araw na layong solusyonan ang problema sa mataas na presyo ng bilihin at smuggling ng agricultural products. Saklaw din ng tinaguriang Murang Pagkain Super Committee ang issue ng food and nutrition. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nangiti na lang ang opisyal ng Department of Agriculture nang diretsahan siyang tanungin kung meron bang kartel sa industriya ng bigas sa bansa. Sinimulan ngayong araw ang pagdinig ng binuong Quinta Committee o ang tinaguriang Murang Pagkain Super Committee na layong tugunan ang issue sa smuggling at pagtaas ng presyo ng bilihin. Nag-ugat ang investigasyon sa resolusyong inihain mismo ni House Speaker Martin Romualdez upang tutukan ang paglikha ng mga polisiya na magpapahupa sa presyo ng pagkain, susugpo sa smuggling at magpapaangat sa sektor ng agrikultura. Sa interpelasyon ni Marikina City 2nd District Representative Stella Luz Quimbo, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Carlos Carag na buong sistema ang kanilang pinag-aaralan kaya mahirap ang sagutin kung paano nag-ooperate ang kartel.
It seems like there is, ma'am. And not probably just with rice. It seems like there are certain either sectors or individuals who are actually manipulating prices. Ma'am, I can't answer the modus of the rice cartel because we're still in the process of studying because we have problems with logistics, we have problems with warehouses, cold and dry. We are a archipelagic nation, eh. So, syempre, tataas yung presyo with the transport kasi may boat. Di lang tulad lang, people mention Vietnam, Thailand, Myanmar. They're all landlocked, eh.
Binigyang diin ni Quimbo na mahalagang pag-usapan ito lalo't bigas ang pinakamalaking contributor sa inflation ng Pilipinas na nasa 48%. Kinumpirma rin ng DA na malaking hamon sa kanila bilang enforcers ang smuggling.
Hindi naman bumababa yung presyo, eh. So definitely someone is taking advantage, whether price manipulation or what, or cartel as you have mentioned. Maybe that's what we call them. So definitely smuggling is one of the biggest problems of why prices are maintaining the high prices, ma'am. No? Number two, the way I see it, ma'am, is graft and corruption within so many departments itself.
Samantala, pinuna naman ni Quintacom Overall Chairman at Albay Representative Joey Salceda ang report ng Philippine Statistics Authority na tumaas ang rice inflation noong Oktubre. Sa kabila ito ng umiiral na reduced tariff sa rice imports mula 35% patungong 15%. Nangangahulugan umano ito na isinakripisyo ng gobyerno ang dapat sana'y kikitain mula sa buwis para gawing mura ang presyo ng bigas.
<laughs>
In tariffs from 35 to 15, still you had a 9.6% increase in rice prices. That's impossible. Harvest season pa.
Mr. Chair, last year, September.
Oh, 45. Eh, 44 naman yung sinabi mo ah. Parang layo yata, ma'am. Because there was a 35% decrease in tariffs. And therefore, if it's 44 versus 21, and the price cap last year was 45, so how can there be 9.6%?
Suspetsa naman ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kagagawan ito ng importers at traders na nakikinabang umano sa hakbang.
Yung tariff po, eh parang instead of magkakaroon po ng savings, eh hindi ho eh, napupunta lamang po doon sa importers natin.
7 centavos.
We're talking about tariff doon sa import. Hindi po nababawasan because umiikot po yung mga tao ko every week, yung rice prices sa import po ay nasa 50, 60 pa rin. So the question is, saan napupunta yung tariff reduction natin at 20%? Na sa sobrang laki nun. Hanggang ngayon, Mr. Chair, ganun pa rin yung presyo. Pre-tariff, tapos post-tariff, hindi po gumagalaw. So we really have a problem na ma-manipulate na ang presyo, Mr. Chair.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling nagkasa ng clearing operations ang MMDA sa Parañaque City. Ang dalang mga tow trucks ng MMDA muntik nang kulangin dahil sa dami ng nahatak na motorsiklo at sasakyan na iligal na nakaparada. Hindi rin nakaligtas ang mga tindahang nakahambalang sa mga bangketa. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binulaga ng MMDA ang ilang motorista na lumalabag sa batas trapiko. Gaya na lamang ng babaeng ito na nagulat na lamang matapos hatakin ng Special Operations Group ang kanyang sasakyan. Iniwan niya kasing nakaparadang sasakyan sa may parking space ng palengke dahil magpapagupit lamang. Giit niya, nasa tamang parking naman ang kanyang sasakyan kaya ganun na lamang ang kanyang pagmamakaawa na wag na itong hatakin. Pero ayon sa MMDA, nakausli na ang katawan ng sasakyan sa sidewalk kaya illegally parked na ito. Ang pulang sasakyan naman na ito, halos sakupin na ang bangketa kaya hinatak na rin ng MMDA. Sinubukan pa makiusap na may-ari ng sasakyan pero hindi umubra ang kanyang pakiusap. Paglilinaw ng MMDA, dapat may allowance na 1.5 meters mula sa guhit sa main road ang parking spaces sa harap ng mga business establishments. Hindi rin nakaligtas sa MMDA ang stand na ito ng isang restaurant.
Gayun din ang tindahan na ito ng mga appliances na halos sakupin na ang bangketa. Ayon sa MMDA, mas intensified na ang kanilang operasyon para maibsan ang matinding traffic lalo pa ngayon na papalapit na ang holiday season.
For the past few weeks, nakapag-umpisa na po kami actually, no, hindi lang po intensified ito. This is actually more than double time the operation na ginagawa po namin. In a day, we've been operating 3 to 4 times. Several locations po ito, and one of our priority right now is the major thoroughfares and also ang ating Mamabuhay lanes. We all can see naman po, no? Yes, the sidewalk is there. However, nahaharangan po ito ng mga sasakyan na nakaparada. So nagkakaroon po ng concern when it comes to road hazard para po sa ating mga pedestrian. And makikita rin naman po natin, one of the causes of the traffic congestion are the illegal parking na pumaparada po sa kalsada.
Sa may bahagi ng Doña Soledad Avenue sa Parañaque City, hindi bababa sa 10 sasakyan na nahatak at nasa 30 naman ang naisyuhan ng violation ticket dahil sa obstruction at iba pang paglabag sa batas trapiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpaabot naman ng tulong si Senador Christopher Bong Go sa mga maliliit na negosyante dyan sa Palanan, Isabela. Nabigyan po ng livelihood support ang 600 mga kwalipikadong benepisyaryo, ganun na rin ng mga relief items. Naisakatuparan naman ito sa pakikipag-ugnayan ng mambabatas sa lokal na pamahalaan ng lugar.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, mahirap ang maging estudyante, negosyante at magpakatatay sa mga kapatid ng sabay-sabay. Bagay na nagagawa ni Arwin na siyang breadwinner ng kanilang pamilya sa gitna po ng kahirapan. Sa may tabi ng riles sa Tiaong, Quezon, naninirahan ang buong pamilya ni Arwin na bunso sa tatlong magkakapatid at kasalukuyan itong nasa ikatlong taon sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Elementary Education. Sanggol pa lamang ito, iniwan na agad ang mga ito ng kanyang ama sa kanyang ina na siyang nagtataguyod sa kanila hanggang sa ngayon. Bata pa lamang si Arwin, pinasok na agad niya ang mundo ng pagtatrabaho. Naglalaba, gumagawa ng walis, nagsasaka sa tubigan, nagtitinda ng mga kung ano-anong bagay magkaroon lamang ng makakain sa isang araw. Dumating na ang iba't ibang unos sa kanilang buhay sa puntong tuwing bumabagyo ay nagliliparan ang kanilang mga bubong sa kanilang tahanan. Sa kabila po ng iba't ibang dagok, nananatiling positibo sa buhay si Arwin. Kaya katuwang ang One Tahanan Party List at ng Brigada News FM Lucena. Naghatid po tayo ng munting tulong sa pamilya ni Arwin para makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga ito.
So, gusto ko lamang pong magpasalamat po sa Brigada News FM Lucena po sa inyo pong tulong po na ibinigay po sa amin. Sobrang laking tulong po nito at saka po, siyempre po nagpapasalamat po kami po ni Mama sa One Tahanan Party List po.
Thank you po sa Brigada Lucena po at sa One Tahanan Party List at natulungan po kami.
<laughs>
Kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.